Ang depression ay hindi lamang isang emosyonal na estado ng kalungkutan. Lingid sa kaalaman ng karamihan, ito ay isang malubhang sakit sa pag-iisip na nakakaapekto sa pag-aasal at pag-iisip ng isang individual. Kadalasan, ito ay isang nakamamatay na kondisyon. Tinatayang 15% ng mga individual na may depression ang nauuwi sa pagpapatiwakal o ang pagkitil sa sariling buhay. Mula rito, mahihinuhang ang depression ay isang malubhang sakit na kinakailangang pagtuunan ng pansin. Ngunit ano nga ba ang mayroon sa nasabing sakit na labis na nakakapinsala? Magandang umaga sa inyong lahat. Ako, si Alyssa Leong, at aking tatalakayin ang iba't ibang sanhi, bunga at paraan ng paggamot ng depression. Una sa lahat, ano nga ba ang mas malalim na kahulugan ng salitang depression? Ayon kay Ginoong Austin E. Grigg, ang depression ay isang estado ng kalungkutan kung saan nawawala ng interes o gana sa mga nakasanayang gawain ang isang individual. Bukod pa rito, inilarawan din ni Grigg ang uri ng personalidad na taglay ng isang pasyenteng dumaraan sa depression. Ayon sa kanya, kalimitang tahimik, mahiyain, at malalim mag-isip ang mga ito. Dagdag pa ni Grigg, ang depression ang karaniwang resulta ng trahedya tulad ng pagkawala ng minamahal sa buhay. Ayon sa pananaliksik at pagsusuri ng mga eksperto, ang depression ay nagreresulta kapag nagsama ang dalawang salik. Ito ang kanilang tinatawag na fertile ground theory. Ang unang salik ay tinatawag na predisposing factors. Ang predisposing factors ay kinabibilangan ng hereditaryo, psikolohikal, at biolohical na mga salik. Ang kasaysayan ng pamilya, karahasan noong kabataan, at kawalan ng pagbalanse sa mga neurotransmitters na matatagpuan sa utak ang iilan lamang sa mga sanhi ng pagkakaroon ng depression. Bukod dito, importante ring tukuyin ang uri ng personalidad ng isang tao. Ayon kay Ginoong Richard Davidson, isang dalubhasa sa larangan ng neuroscience, mas malaki ang posibilidad na magkaroon ng depression ang mga taong tahimik, mahiyain at matatakutin kumpara sa mga masiyahin, palakaibigan at mahilig magkapwa. Ito ay dahil sa labis na aktibidad sa amygdala, isang rehiyon sa utak na namamahala sa mga alaala at emosyonal na reaksyon.
Ang ikalawang salik ay tinatawag na environmental factors. Kinabibilangan ng mga salik na ito ang pagkawala o pagkahiwalay sa mga minamahal sa buhay, pagkabigo, pagkakaroon ng malubhang sakit, at ang labis na paggamit ng droga o alkohol. Ang mga ito ang iba't ibang sanhi ng pagkakaroon ng depression. Kapag ang estado ng kalungkutan ay tumagal pa ng higit sa ilang araw, ito ay nagiging isang malubhang kalagayan na kumakailangan ng psychiatrikong pag-aalaga. Ito ay dahil sa ang depression ay nagdadala ng mga malalang epekto tulad ng kawalan ng gana o interes sa mga karaniwang bagay na ginagawa tulad ng pagkain at ang pagkakaroon ng insomnia o ang kawalan ng kakayahan na matulog sa tamang oras. Ang mga pasyenteng may depression ay nasa pinakamataas na panganib sa pagsasagawa ng pagpapatiwakal o ang pagkitil sa sariling buhay. Bukod dito, hindi lamang ang mga individual na may depression ang nagdurusa at dumaranas sa sakit, kung hindi pati na rin ang mga nagmamahal at sumusuporta rito. Ang mga ito ang ilan sa mga malubhang epekto ng depression. Ayon sa pagsisiyasat na isinagawa ng World Mental Health Survey Initiative, mas mataas ang posibilidad na magkaroon ng depression ang isang individual mula sa mayayaman o mas nakatataas na bansa kumpara sa mga pangkaraniwang bansa. Lumalabas na 15% ng populasyon mula sa mayayamang bansa tulad ng Estados Unidos, Pransya at Olanda ang nakararanas ng depression kumpara sa 11% mula sa pangkaraniwang bansa. Ito ay dahil sa labis na kaibahan sa antas ng katayuan sa lipunan at kadalasan ang mga mas nakabababa ang dumaraan sa ganitong uri ng sakit. Sinasabing maraming mamamayan mula sa Estados Unidos ang hindi nasisiyahan at nakukuntento sa kanilang pamumuhay. Base naman sa kasarian, mas madalas na dumaranas sa depression ang mga kababaihan kumpara sa mga kalalakihan at ang pangunahing sanhi nito ay ang pagkahiwalay o pagkawala sa minamahal sa buhay. Bagamat isang malubhang kondisyon ang pagkakaroon ng depression, dapat mabatid na maraming paraan upang magamot o mapabuti ang ganitong uri ng sakit. Nariyan ang mga antidepressants o mga gamot panlaban sa depression na kadalasang inirerekomenda ng mga manggagamot. Bukod sa mga antidepressants, mayroon ding ibang paraan upang makapagpabuti sa kondisyon ng isang individual na may depression, katulad na lamang ng pagbago sa paraan ng pamumuhay. Ang regular na pag-ehersisyo, pagkain at pagtulog ay labis na makatutulong sa pagpapabuti sa kalagayan ng isang pasyenteng dumaranas ng depression. Dagdag pa rito, ang suportang ibinibigay ng mga pamilya at kaibigan ng nasabing pasyente ay makatutulong din sa pagpapagaling ng pasyente. Ang psychotherapy o talk therapy ay isa ring mabisang paraan sa paggamot ng depression. Sa pamamagitan ng nasabing terapeutika, binibigyan ang pasyente ng sapat na kaalaman tungkol sa sakit na kanyang pinagdadaanan. Bukod dito, tinutulungan din ang pasyente sa pananatili sa mabuting kondisyon upang hindi na bumalik sa mapanglaw na nakaraan.
Sa kabuuan, ang depression ay isa sa mga pinakamalubhang sakit sa mundo. Bagamat nagdadala ito ng mga malubhang epekto, naniniwala pa rin ako na ang pagkakaroon ng depression ay maiiwasan. Una sa lahat, kapag ang isang individual ay nagkaroon ng depression, dapat ay hindi ito mawalan ng tiwala sa sarili o pag-asa na siya mismo ay magagamot pa. Sumunod, dapat ay manatili itong okyupado o maraming ginagawa. Sa ganitong paraan, maiiwasan niya ang pag-iisip o pag-aalala sa mga bagay na gumugulo sa kanyang isip. Bukod pa rito, dapat ay hindi niya sinasarili ang mga problema at suliranin. Sa madaling salita, dapat ay maging bukas ito sa pagpapahayag ng kanyang mga damdamin sa mga kapamilya at kaibigan na nagmamahal at sumusuporta sa kanya. Ang pagdadasal ay labis ding makatutulong sa pagpapagaan ng damdamin. Sa katunayan, maraming paraan upang maiwasan at magamot ang depression. Ngunit ako ay naniniwala na ang pagbabago ay nagsisimula pa rin sa ating mga sarili. Maraming salamat sa pakikinig sa aking TED Talk at sana ay marami kayong napulot na bagong kaalaman.